Hello everyone, kumusta? Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back sa ating vlog. Uh, tara, pag-usapan naman natin kung may age limit ba sa trabaho dito sa Poland. Pero bago tayo mag-umpisa sa ating pag-uusapan, please doon sa mga bago pa lang sa ating vlog, ay huwag niyong kakalimutan na mag-follow sa ating Facebook at TikTok account. Pa-like and share na rin para sa iba pa nating mga kababayan. At ganoon din po sa ating YouTube account, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at itap ang bell button para lagi kang updated sa mga susunod pang informative video. Dito sa Poland, ang legal age para ikaw ay makakuha ng regular na trabaho ay at least eighteen years old. Pero meron din namang mga nakakapasok ng trabaho na below eighteen years old. Yun nga lang, may mga restriction, so bawal sila magtrabaho sa panggabi. At pangalawa, uh, mas mababa sa regular working hours ang kanilang pasok sa trabaho. At para naman sa mga kababayan natin na medyo maedad na, good news po dahil dito sa Poland ay wala po silang age limit as long as kaya nyo po yung trabaho. Nga lang, may ibang mga kumpanya dito sa Poland na hindi na sila tumatanggap kapag ganon. Uh, sa mga kadahilanan na siguro mabigat yung trabaho na meron sila. Dito sa Poland, as long as kaya mo po magtrabaho, ay maaari ka pa rin kumita dito katulad ng iba. At karamihan sa mga kababayan natin dito na may edad na ay nag-cross country. Yung iba sa kanila ay galing sa Middle East, yung iba galing sa Taiwan at sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil pag sa Pilipinas ay maaaring maging hadlang ang kanilang edad sa kanilang pag-a-apply papuntang Poland. Pero paalala lang sa ating mga kababayan na may mga karamdaman na dito sa Poland ay mas mahabang taglamig kaysa sa tag-init. Kaya dapat nyo rin isalang-alang ang inyong kalusugan. At dito, pag nagkasakit kayo, ay kailangan nyo po muna mag-book ng appointment sa ospital. Hindi po katulad sa Pinas na on the spot, gagamutin agad kayo. Nandyan agad yung doktor para maasikaso kayo. At dito, may mga pagkakataon sa ospital na kailangan mo mag-antay ng ilang buwan. Minsan naman, ilang araw lang. Nakadepende po sa sakit na iyong ipapagamot. Bagamat totoo na libre ang pagpapagamot dito, ngunit mamomroblema ka naman dahil sa language barrier. At kadalasan sa mga maliliit na syudad ay bibihira lang ang doktor na nakakapag-Ingles. Kaya doon sa mga kababayan natin na nagtatanong about sa age limit, sana ay may natutunan kayo sa video ito. Yun lang po, maraming salamat sa panonood at see you in our next video.